Pero bago tayo magpatuloy ay paki-like ang ating video. Ganon din ang subscribe button, pati na rin ang bell icon para lagi kayong updated sa mga parating ko pang mga uploads.
Nakapagkit ang ngiti sa kanyang mga labi habang naghahanda ng pagkain sa mesa. Ang puso niya ay punong-puno ng kasiyahan. Ramdam niya ang pagiging kontento. Natigil siya sa paghahanda at biglang napahawak sa kanyang bandang puson. It has been 5 days since they consummated their marriage. And within 5 days, madalang na lang na walang nangyayari sa kanila ng asawa niya. Making love with him is always mind-blowing. Greg never fails to make her scream in pleasure. Sa bawat pagniniig nila ng asawa, ay iba yung kaligayahan ang hatid nito sa kanya. Sa bawat pagsamba nito sa kanyang katawan, ay tila siya dinuduyan sa alapaap. Sa bawat pagsambit nito sa pangalan niya, at mga halinghing nito ay walang katumbas na saya ang dulot nung sa puso niya. Walang araw ang lumipas na hindi sinasabi sa kanya ni Greg kung gaano siya nito kamahal. May mga pagkakataon na nakakaramdam siya ng kaba. Nakilala niya si Greg sa maikling panahon. Ikinasal sila sa maling dahilan. Those thoughts makes her doubt of Greg's true feelings toward her. Ngunit agad iyong nawawaglit sa isipan sa tuwing binabanggit ng asawa niya ang katagang mahal siya nito. Napangiti siya at napahaplos sa kanyang puson. "Sana magkalaman ka na," nakangiti niyang sabi habang haplos-haplos ang kanyang puson. "May laman na ba yan?" Untag naman ni Manang Ana sa kanya. Tila siya napalundag sa biglang pagsalita ni Manang Ana. Bitbit nito ang bowl na may lamang tinola. "Wala pa po, Manang. Excited lang po yang si Ma'am Violet, Manang." Wika naman ni Patricia. "Ay, sana nga magkalaman na yan nang mas lalong bumait na si Sir Greg. At wag mo na ding aawayin ng hindi na ako napagbubuntunan." Natawa naman siya sa sinabi ni Patricia. "Ikaw, Patricia, ha? Sabi nang tigilan mo na ang pagtawag sa akin ng ma'am." Kinuha niya mula dito ang bitbit nitong pitchel na may lamang tubig. "Ilan taon ka na nga?" 23 po. "O yan, tawagin mo akong ate. Pag uulitin mo pa yung kakamam mo sa akin, sasakalin na talaga kita."
Sige, ate. Ngumiti ito at pag ako'y sinasante ng asawa mo, kargo de konsensya mo ako. Sabay silang nagtawanan. Natigil sila sa pagtawa nang marinig ang ugong ng sasakyan mula sa labas. Napatingin siya sa orasan na nakasabit sa dingding at napangiti siya. It was 6 in the evening. Tumawag ito kanina at sinabing gagabihin ang uwi. But 6 is still early. Sa dami pa namang nakaatang sa balikat nito na obligasyon ay naiintindihan niya ang asawa. Ito naman ang kiliti sa kanyang sikmura, ang nagliliparang kulisap na kasabay ng malakas na dagundong ng kanyang puso. Mabilis ang kilos niyang lumabas ng dining at pumunta sa harap ng bahay. Nakatayo siya sa main door at hinihintay ang asawang makababa ng sasakyan. Napakunot ang noo niya nang makita ang ayos ni Greg paglabas nito mula ng sasakyan. Ang taper fade hairstyle nito sa sabog, maging ang necktie ay tabingi. He looks excited. "Hi, sweetheart." Lumapit ito sa kanya at agad siyang niyakap na mahigpit. Yakap na tila nakakapagpangapos ng kanyang hininga. Dinampian nito ng halik ang kanyang leeg. Saka nito ibinaon ang mukha sa kanyang leeg. Gumanti siya ng yakap. Kasing higpit ng yakap ng asawa sa kanya. "Are you okay? I love you." Sa halip ay tugon ng asawa niya. Sa halip na matuwa ay bigla ang sikdo ng kaba sa kanyang dibdib. Kumalas siya sa pagkakayakap sa asawa at mataman niya itong tinitigan. "Okay ka lang ba talaga?" Marahan na hinawakan naman ni Greg ang pisngi niya at ngumiti ito. "I'm okay, sweetheart. I just miss you." Ana nito habang matamang nakititig sa kanyang mukha. Then, bumaba ang ulo nito at hinalikan siya nito sa mga labi. Nang walang anumang pagpipigil, tumugon siya sa mga halik nito. Isang halik na laging nagpapatibok ng puso niya. Mga halik na punong-puno ng pagmamahal. Halik na tila ipinagyayaman siya ni Greg. Lagi nitong pinararamdam sa kanya na ang halik na iyon ay nagpapawala sa kanyang katinuan. How she loved this man. She loves him more than anything in this world. She always want for him. Hinding-hindi siya magsasawang magpaangkin sa asawa niya. With Greg, she feels satisfied. With Greg, buo ang pagkatao niya. Marahan na binalikan siya ni Greg. Kapwa nila habol ang hininga habang nakaawan ang labing nakatitig sa isa't isa. Muli siyang hinalikan ni Greg at niyakap na mahigpit.
Grego, okay ka lang ba talaga? Nag-aalala na tanong niya sa malumanay na boses. I'm okay, sweetheart. I just feel a little bit exhausted. Paatras siyang naglalakad papasok ng kabahayan habang yakap-yakap siya ng asawa niya. You smell the dish? Bigla akong nagutom. Ani pa nito. Ngumiti siya at kinuha mula sa asawa ang bitbit nitong tote bag at inilapag sa sofa. Muli niya itong nilapitan at tinulungan sa paghuhubad ng coat. Mamaya mo na ako hubaran. Ani nito sabay ngiti sa kanya. Tinampal naman niya ito sa braso. Umayos ka nga. Aniya sabay kuha ng coat at kinabit naman iyon sa coat rack. Muli nilang nakasabay sa hapagkainan si Manang Ana at Patricia at gaya ng dati ay huni lang ng kubyertos ang kanyang naririnig hanggang sa matapos silang maghapunan. It's 8 in the evening. Natapos na nila ang panggabing ritual sa paglilinis ng katawan at nakapagbihis na. Nasa balkonahe pa rin si Greg. Kita niya mula sa kinauupuan na couch ang asawa na panay ang lakad ng paruot parito habang may kausap sa cellphone at panay ang kumpas ng kamay nito sa ere at hilot sa sentido. Maging ang pagkunot ng noo nito ay hindi nakakatakas sa kanyang paningin. Nakahawi ang kurtina ng sliding door at bukas ang ilaw sa balcony, kaya malaya niyang nakikita ang asawa sa balkonahe. Halata sa mukha ng asawa niya ang matinding frustration. Marahan nitong inilapag ang cellphone sa maliit na mesa at hinila ang naroroong upuan at naupo ito. Tinukod nito ang dalawang siko sa hita at yumuko sabay suklay ng mga kamay sa buhok. Tumayo siya mula sa pagkakaupo sa couch at naglakad papunta sa balkonahe. Marahan niyang binuksan ang sliding glass door at lumapit sa asawa. Mula sa likuran nito ay inangat niya ang dalawang braso, sabay yukod at yakap sa leeg ni Greg. Greg, okay ka lang ba? Aniya sa punong tainga ng asawa. Inangat naman ni Greg ang mukha at sabay hawak ng dalawang palad nito sa kanyang braso at marahang humaplos. I'm okay, sweetheart. Medyo pagod lang. Tinanggal niya ang mga braso mula sa pagkakayakap sa leeg at inilagay ang dalawang kamay sa noo ng asawa, kasabay ng marahang paggalaw ng mga daliri at marahang minamasahe sa noo ang asawa niya. Dahan-dahan niyang minamasahe ang noo nito.
"It feels good, sweetheart." Ani naman nito. "But you don't have to do this." Hinila nito ang braso niya at muling pinayakap sa leeg nito. "All I need right now is your hug." Inangat nito ang mukha at tumitig sa kanya, kasabay ng isang magaan na halik sa kanyang mga labi. "Tumayo ka na. At pumasok na tayo. Hindi ka pa nakakapagbihis." Tumayo naman ito. "Pasok na tayo." Yaya naman ito sa kanya. "Mauna ka na. Dito lang muna ako." "Sweetheart, malamig na dito sa labas." "Papasok na din ako agad." Ngumiti naman siya. Maganda ang liwanag ng buwan at ang kislap ng bituin. "Fine. Pasok ka na kaagad ha." Hinalikan siya nito sa pisngi. "I will take a quick shower." Saka ito tumalikod at pumasok sa loob ng kanilang silid. Napayakap naman siya sa kanyang sarili habang tinatangay ng hangin ang kanyang maalon-alon na buhok. Nakatingala siya sa langit at ngumiti dahil sa liwanag na dulot ng buwan at ng kumikislap na mga bituin. Nagbaba siya ng tingin at nakitang iniwan ng asawa ang cellphone nito sa ibabaw ng pabilog na mesa. Kinuha niya iyon at wala sa sariling binuksan. Napangiti siya nang makita ang wallpaper ng cellphone. It was her, wearing her cream silk pajamas, peacefully sleeping in the middle of their bed. Nasa ilalim ng pisngi niya ang dalawang magkalapat na palad habang nababalutan ang kalahating katawan ng blanket. Iyon ang gabi nang inangkin siya ni Greg nang paulit-ulit. Malapad siya napangiti. Not until Greg phone vibrated. It was a call from Sandra. Bigla ang pagbundol ng matinding kaba sa kanyang dibdib. Bigla niya iyong nabitawan sa mesa at matamang tinitigan, hanggang sa huminto ang pag-vibrate ng cellphone. Muli niyang kinuha ang cellphone at dala ng kuryosidad ay muli niya iyong binuksan at hinanap ang message application. Marahan niya itong na-scroll down kung meron bang message si Sandra sa asawa niya. Ngunit natigil siya. Ano ba itong ginagawa niya? Pinagdududahan niya ang asawa niya? Kung tutuusin, siya ang dahilan kung bakit nagkahiwalay ang dalawa. Kung tutuusin, siya ang nang-agaw. Di niya napigilan ang pagnginig ng kamay at sunod-sunod na pagbuntong hininga. "What are you doing?" Bigla niya nabitawan ang cellphone at lumingon sa kanyang tabi. Naandun si Greg. Nakatayo ito at matamang nakatitig sa kanya.
I'm sorry, aniya sa nanginginig na boses. Kinuha nito sa kanya ang cellphone at mataman siya nitong tinitigan. Napayuko naman si Violet. Tila siya isang bata na nahuli sa aktwal na pangungupit. What are you thinking? Tanong naman sa kanya ni Greg. Violet, kung ano man ang iniisip mo, itigil mo yan. Nanatili siyang nakayuko at hindi makatingin ng diretso sa asawa niya. I'm sorry, aniya. I didn't mean to. Hindi niya matuloy-tuloy ang gustong sabihin. Kinabig siya ng asawa at niyakap na mahigpit. Maniwala ka sa akin, Violet. I'm sorry kung pinakialaman ko ang personal na gamit mo. Hindi ko sinasadya. Aniya habang yakap siya ng asawa niya. Ayos lang, sweetheart. Pilit niyang isinisiksik sa isip na wala siyang dapat na ipag-alala. Pilit niyang sinasabi sa sarili na wala siyang dapat na ikatakot dahil mahal siya ng asawa niya. They were lying on their bed. Nakatalikod siya sa asawa niya habang yakap naman siya ni Greg mula sa likuran. Pinapatakan nito ng mumunting halik ang kanyang batok. Violet? Untag naman ito sa kanya. Hmm? Kinabig siya lalo nito at mahigpit na niyakap. You are my only Luna. Always bear that in your mind. Humarap siya kay Greg. Nakapikit ang asawa at mataman niyang tinititigan. Sweetheart, do you know what Luna is? Buwan. Ngumiti naman si Greg at iminulat ang mga mata. Yeah, the goddess of the moon. Hinawi nito ang ilang hibla ng kanyang buhok na nakatabing sa kanyang mukha. Ikaw ang luna na nagbibigay sa akin ng liwanag. Kung wala ka sa paligid, lahat ay magiging kadiliman. At gagawin ko ang lahat para protektahan ang liwanag na iyon. Dahil ang ayokong mabuhay sa kadiliman. Greg, may problema ba na hindi ka sinasabi? Kinakabahan niyang tanong. Wala, sweetheart. Hinawakan siya nito sa batok at isinuksok nito ang isang braso sa ilalim ng kanyang leeg. Saka nito isinubsob ang kanyang mukha sa matipuno nitong dibdib.
I love you, Violet. Mahina nitong usal sa kanya. Hindi siya sumagot. Kagat niya ang ibabang labi. Bakit parang biglang bumigat ang pakiramdam niya? Bakit tila bumibigat ang dibdib niya? Bakit tila may pakiramdam siya na may matinding pinagdadaanan ang asawa niya? O baka siya lang itong sobra mag-isip? Inangat niya ang isang braso at niyakap ang asawa na mahigpit. Umabot sa kanyang pandinig ang malalim na pagbuntong hininga nito. Magkayakap lang sila hanggang sa makatulog silang dalawa. Nagising siya kinaumagahan nang wala na sa tabi niya ang asawa. Napatingin siya sa maliit na alarm clock sa bedside table at napakunot noo. It's 5 in the morning. Bakit ang aga naman na atang umalis sa kanya ni Greg? Marahan siyang bumaba ng kama at nagsuot ng sapin sa paa at naglakad patungo sa balkonahe. Marahan niyang binuksan ang sliding door at agad sumalubong sa kanya ang malamig na hangin na mula sa umaga kasabay ng pagyakap nito sa sarili. Ano ba ang nangyayari sa paligid niya? Mayroon ba siyang dapat na malaman? Masyadong nalunod sa kaligayahan ang puso niya. Nitong mga nakaraang araw sa paglipas ng araw ay tila kay bilis at hindi na niya namamalayan. Greg, ano ba talaga ang nangyayari? Mahinang usal niya sa hangin habang nakapikit at yakap ang sarili. Ring ng telepono ang pumukaw sa kanyang isipan. Agad siyang bumalik sa loob ng silid at inangat ang telepono at nilapat iyon sa tainga niya. Hello? Good morning, sweetheart. Greg, bakit ang aga mong umalis? Hindi niya maintindihan ang sarili niya. Panay ang malakas na tibok ng puso niya. Takot at pag-alala ang kanyang nararamdaman. Something urgent came up, sweetheart. Umabot sa pandinig niya ang malalim na buntong hininga ng asawa niya. I will be home early. Susunduin kita. We will attend Ryan's birthday party. Okay. Mag-iingat ka. Mahal kita, Grego. Tila gustong tumulo ng luha niya pagkatapos sambitin ang katagang mahal niya ang asawa niya. Ano ba ang nangyayari? Pakiramdam niya ay may inililihim sa kanya ang asawa niya. May dapat ba siyang malaman? Woman's instinct, o mas dapat sabihin na wife instinct. Pagkatapos ng ritual sa paglilinis sa katawan sa umaga, ay agad siyang bumaba. Naabutan niya sa sala si Patricia na naglilinis.
Magandang umaga, Ate Violet. Tila ito nauutal sa pagsambit ng pangalan niya. At marahan naman siyang natawa. Magandang umaga, Patricia. Aniya sabay ngiti. Masarap na sa pandinig. Sabay tapik sa balikat nito. Pumunta siya sa kusina at nagtimpla ng kape pagkatapos ay muling bumalik sa sala. Kinuha niya ang remote at pinindot ang on button nito. Ngunit nangunot ang kanyang noo nang lumabas ang screen ng TV ng no signal. Manang, ano nangyayari? Tawag niya sa atensyon ni Manang na naghahanda ng almusal. Bakit walang signal ang TV? Hindi ko rin alam, iha. Kanina pa yan. Tumayo siya bitbit ang tasa ng kape at lumabas siya ng bahay. Binagtas niya ang daan patungo sa gate, saka sumilip kung may dyaryo na bang nakaipit doon. Ngunit wala siyang nakita. Madalas sa ganitong oras ay may dyaryo na na nakaipit sa gate. Ngunit ngayon ay wala pa. Tila kakaiba. Walang signal ang TV. May dyaryo at wala ding. Talagang nababahala siya. Pinagkasya niyang aliwin ang sarili sa hardin kasama ng hardinero. Kumuha siya ng mga bagong punla ng bulaklak at itinanim sa mga bagong paso na pinabili niya kay Manang. At ganun din kay Mang Martin ang bagong hardinero. Sa loob ng ilang araw ay nakapag-man-coat siya ng mga San Francisco na bulaklak at maging bougainvillea. Ilang araw lang mula ngayon ay pwede na niya iyong itransfer sa mga paso. Hindi niya uli namalayan ang oras. Pagtingin niya sa relong nakasabit sa dingding ay 4:00 na pala ng hapon. Ugong ng sasakyan ang nagpalingon sa kanya sa labas. Marahan siyang tumayo mula sa pagkakaupo sa sofa at pumunta ng main door. Lumabas mula sa sasakyan si Greg. He is wearing slack and long sleeve white polo na nakatupi ang manggas hanggang sa siko nito. Semi-fitted naman ang polo kaya nagfi-flex ang mga muscle nito. Maging ang slacks na suot nito ay hapit din sa binti at kumikinang, maging ang leather black shoes nito. Sa unang tingin sa asawa niya ng kahit sinong babae, ay agad itong mahuhumaling. Greg is the epitome of the goddess and a man of wealth. Pero pasensya sila. Pasensya sa mga kababaihan na nahuhumaling sa asawa niya dahil pag-aari na niya ito. Kanya lang ang asawa niya.
Good afternoon, bati niya sa asawa. Sabay lapit ito at yumakap. Good afternoon, sweetheart. Gumanti ito ng yakap sa kanya. Yakap na mas mahigpit. Kumalas ito sa pagkakayakap sa kanya. Wait here. May kukunin lang ako sa loob ng sasakyan. Bumalik ito sa sasakyan. Binuksan nito ang front seat at kinuha mula doon ang dalawang kwadradong box, isang malaki at isang maliit. Ano yan? Takang tanong naman niya. You will see. Ani naman ito. Pinulupot niya ang isang braso sa baywang ni Greg. Ganon din ito sa kanya. Sabay nilang binagtas ang daan paakyat sa kanilang silid. Ano ba kasi ang laman ng mga yan? Tukoy niya sa mga kahon na bitbit ng asawa niya. Marahan lang naman napangiti si Greg. Take a shower quick, sweetheart. Ani nito sabay halik sa kanyang labi. Magaan na dampi lang. Hinihintay na tayo nina Daniel, kina Ryan. Bigla ang bangon ng kaba sa kanyang dibdib sa isiping baka nandoon si Sandra. Magkaibigan silang lima. They studied in the same university ng state, kaya siguradong nandoon din ito. Sweetheart, untag naman ni Greg sa kanya. Agad siya nitong niyakap. Gusto kong masanay ka sa mundong ginagalawan ko. Ayaw kong nakatingga ka lang dito sa bahay. I want you to explore and known bilang asawa ni Greg Velasco. Ani nito kasabay ng mahinang tawa. Gusto mo bang may aaligid sa asawa mo? Marami pa namang humahabol. Sa gwapo ko pa namang to. Puri nito sa sarili. Lakas talaga ng tama mo. Sabay naman silang nagkatawanan habang yakap-yakap siya nito. Sa tuwing nasa labas ako, parang gusto ko nilang magtago sa loob ng sasakyan. Titig pa lang para nila akong ginagahasa. Mas lalong napalakas ang tawa niya at napasubsob siya sa mukha at dibdib ng asawa. Sad scenario of being a hunk and handsome. Nakakatakot maging gwapo. Ay naku, sweetheart. Napahampas ang isang palad niya sa balikat ng asawa kasabay ng halakhak. Di kaya nalipasan ka na ng gutom ha, Grego? Natigil siya sa pagtawa nang makitang nakatitig lamang ito sa kanya. Bakit? Tanong niya habang nakatingala sa asawa. Gusto ko lagi kang ganyan. Laging nakatawa. Tawa na ako ang dahilan. Hinaplos nito ang kanyang mukha. Promise me that no matter what happened in the future, lagi mong pipiliin ang maniwala at magtiwala sa akin. Greg, usal niya sa pangalan nito.
People will try to ruin us, sweetheart. And I'm scared. You might get hurt, and I don't want that to happen. Napalunok siya at napahawak ang kamay niya sa likod palad nitong humahaplos sa kanyang pisngi. Di ba sinabi mo ako ang iyong liwanag? Hinaplos niya ang mukha ni Greg. At ikaw ang kanlungan ko, Greg. Kung wala ka, hindi ako magiging masaya at hindi ako magiging ligtas. Muli siyang niyakap ng asawa niya. I love you, Violet. Bulong nito sa punong tainga niya. And I love you too, Greg. Marahan itong napabuntong hininga. Mag-shower ka na. Hihintayin kita dito. May kakausapin lang ako sa cellphone. Saka siya dinampian ng halik sa pisngi. Kumalas siya sa pagkakayakap at ngumiti sabay tango at agad tumalikod papunta sa walk-in closet at naghanda ng masusuot bago tuluyang pumunta ng banyo. Mabilis ang ligo ang kanyang ginawa. Alam naman niyang naghihintay si Greg. Agad siyang lumabas ng banyo at mariin na hinawakan ang pagkakabuhol ng tuwalya sa kanyang dibdib. Napatdas siya sa kinatatayuan. Nakatayo si Greg sa harap ng vanity mirror habang hawak-hawak nito ang kanyang lacy panty. Sinisipat nito mula sa harap. Hindi pa ito nakontento. Binalik niya iyon sa drawer at muling kumuha ng iba. Napaawang ang kanyang labi habang tinitingnan ang ginagawa ng asawa niya. Greg, anong ginagawa mo? Napatingin ito sa kanya kasabay ng mapanuksong ngiti. Kumukuha ng maisusuot mo. Mabilis siyang lumapit dito at inagaw mula sa asawang hawak-hawak nitong underwear. Akin na nga yan, aniya sabay hablot. Malakas naman itong tumawa. Samantalang siya ay umakyat ang lahat ng init sa kanyang mukha. Umalis ka muna, magbibihis ako. Ngunit sa halip na umalis ito ay mas lalo itong lumapit sa kanya. Hinalikan nito ang nakahantad niyang balikat habang naglalakbay ang palad nito sa kanyang mga hita.